Sa ating video ngayon ay ating tatalakayin ang tatlo sa pinakamasasamang lolo at lola sa mundo. Sa unang tingin, isa lang siyang mabait na lola. Maputi ang buhok, may ngiti sa labi, at laging may tsaa sa mesa. Ang pangalan niya, Dorothea Puente. Pero sa likod ng kanyang malumanay na kilos, may tinatagong kababuyan na nagpagimbal sa buong Amerika. Dekada otsenta sa Sacramento, California. Si Dorothea ay may boarding house para sa matatanda at taong may kapansanan. Ang mga tenants niya kumakain, natutulog at umaasa sa kanya. Parang pamilya. Pero isa-isa silang naglalaho. Kapag tinatanong naman siya ng mga social worker ay may dahilan itong si Dorothea. Lumipat na, may kamag-anak na nag-alaga, at ay, umalis po siya kahapon. Yan ang tipikal na dahilan nitong si Dorothea. Walang nagduda kasi sino ba naman ang mag-aakalang ang isang mabait na lola ay isang mamamatay tao. Hanggang sa isang araw ay napansin na ng mga otoridad ang kakaibang paglaho ng mga tenants nitong si Dorothea. Dito ay hinalughog agad ng mga otoridad ang buong boarding house nitong si Dorothea at umabot din ito sa paghuhukay dito sa kanyang bakuran. Kung saan ang bumungad, mga bangkay. Isa, dalawa, kundi pitong bangkay ang nahukay sa nasabing bakuran. Lahat puro tenants nitong si Dorothea Puente. Ang mas masakit, ginagamit pala nitong si Dorothea ang mga social security checks ng mga biktima. Pinapatay niya sila gamit ang matinding dosis ng gamot. Tapos nililibing sa bakuran. At ang lahat ng ito ay para lamang sa pera. Nang mahuli na siya ay tahimik, kalmado, at walang bakas ng pagsisisi itong si Dorothea. Sa korte naman ay hindi man lang siya nagtaas ng boses. Para bang isa lang siyang inosenteng lola na inakusahan ng maling tao. Ngunit ang katotohanan, siya ang death house landlady. Ang lolang nag-alaga, pero siya din ang naglibing.
Sa New York, noong unang bahagi ng nineteen hundreds, may isang matandang lalaki na naglalakad ng dahan-dahan sa kalsada. Tahimik, mapagkumbaba, at may hilig magdasal. Ang pangalan niya, Albert Fish. Itong si Albert Fish ay kilala bilang isang house painter. Sa mata ng mga kapitbahay at mga taong nakakakilala sa kanya, isa lang siyang matandang tahimik at relihiyoso. Siya rin ay nagpapakita ng pagkamatulungin sa kanyang kapwa, lalong-lalo na ang imahe ng isang matandang mahilig sa mga bata. Pero sa kahibuturan ng pagkatao nitong si Albert ay may halimaw na nagkukubli. Nagmula kasi itong si Albert sa isang pamilyang may kasaysayan ng sakit sa pag-iisip. Mula pa pagkabata na humalig na siya sa sakit at karahasan. At habang tumatanda itong si Albert, ay lalo siyang nagiging kakaiba. Isang pamilya ang nahulog sa mapanlinlang na pagkatao nitong si Albert Fish. At ang masaklap pa dito ang biktima ay isang batang babae na ang pangalan ay Grace Budd. Napaniwala nitong si Albert Fish ang mga magulang ng nasabing bata sa pamamagitan ng pag-imbento ng kwento na nagdaraos ng kaarawan ang kanyang pamangkin. At dahil nga tingin ng mga magulang nitong si Grace ay talagang mabait na matanda itong si Albert, ay agad nilang binihisan itong si Grace ng pinakamagandang damit nito, kung saan tuwang-tuwa rin ang nasabing bata. At di kalaunay umalis nito kasama itong si Albert Fish. At magmula noon, hindi na nakabalik itong si Grace Budd. Hindi na rin mahanap kung nasaan na itong si Albert Fish hanggang sa paglipas ng anim na taon. Ang pamilya nitong si Grace Budd ay nakatanggap ng isang liham. At ang nasabing liham na ito ay mula kay Albert Fish. At ang nakapanlulumo dito, ang laman ng nasabing liham ay ang mga detalye kung paano niya pinaslang at kinain itong si Grace Budd.
Nagpapakita lang sa napakasamang budhi at napakatinding sira sa pag-iisip nitong si Albert Fish. Nang mahuli na siya, wala siyang bakas ng pagsisisi at pagkatakot. Sa korte naman ay sinabi niya na utos daw ito ng Diyos. Kaya naman siya ay nasentensyahan ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng silya elektrika. Sa araw ng gagawin na sa kanya ang kaparusahan ay sa halip na ito'y matakot, bigla itong ngumiti at sinabi nito na ito na yata ang pinakamagandang karanasan sa aking buhay. nineteen forties, sa bayan ng Correggio, Italy. May isang babaeng kilala sa kanilang lugar bilang mabait na ina, masipag at mapagmahal sa pamilya. Si Leonarda Cianciulli. Laging nakangiti, mahilig magkwento at may maliit na tindahan kung saan gumagawa siya ng sabon at cake. Ngunit ang sikreto sa likod ng kanyang negosyo ay isang kababuyang di malilimutan ng kasaysayan. Nang maniwala siyang may sumpa sa kanyang pamilya, nagsimula siyang maghanap ng paraan para mailigtas ang kanyang anak. Naniniwala si Leonarda sa mahika at ritual. At ang tanging paraan daw para makiiwas sa kamatayan ng kanyang anak ay ang paghandog ng buhay para isakripisyo. Kaya't pinili niya ang tatlong kababaihan, mga inosenteng biktima, na kanyang pinaniwala na tutulungan sa pag-ibig o trabaho. Ngunit sa halip na tulong ay kapahamakan ang dadanasin ng tatlo. Pinatay niya ang bawat isa. Nilaga ang katawan at ginamit ang taba bilang sangkap sa paggawa ng sabon. Ang iba pang bahagi, pinatuyo at hinalo sa harina para sa tinapay at cake na ipinapakain sa kanyang mga kapitbahay. nineteen forty-six, nahuli siya at ikinulong sa mental institution. Doon siya namatay makalipas ang ilang taon. Sa kanyang pag-amin, sinabi niyang ginawa niya ito hindi dahil sa kasakiman, kundi dahil sa pag-ibig. Isang twisted na paniniwala na kung mag-aalay siya ng buhay, maliligtas niya ang kanyang anak. Sa kasaysayan, sila ay iilan lang sa mga taong ginawang maskara ang edad para sa kanilang masamang balak.